Swimming kami, guys!
Oo, tama yung narinig niyo, magsiswimming kami. Nainggit kasi ako sa mga post nyo, puro kayo nasa tubig, dagat, ilog, swimming pool. Kaya eto, nag-isip-isip kami na mag-swimming dahil sobrang init na nga dito sa Tuguegarao. Bali, nagplano pala nito yung ka-workmate ko, sinama ko lang si Missus So bali, nandito kami na sa McDo, susunduin ko na si Missus Siyempre, dapat kasama siya para may bantay ako.
Charot.
Mabait kaya ako. Bali, ang plano pala guys, kakain muna kami sa karinderya para chichirya or inumin na lang yung dadalhin sa swimming pool. Bali, dito pala kami magsiswimming sa Chato. Bali, ang entrance fee dito is one eighty. Tapos yung cottage is umbrella type. Bali, four hundred ang binayaran namin.
Kung makikita nyo, sobrang daming tao. Medyo wrong timing kami dito kasi Holy Week nga pala.
Pero nag-swimming pa din kami kahit thirty minutes para kahit papaano sulit ang entrance fee.
Pagkatapos pala namin magbabad sa tubig,
Kumain na kami ng mga chichirya, mangkwentuhan lang. Minsan kailangan din namin to ni Missus para makapag-bonding kasi wala na din kaming time sa isa't isa. Ang bonding na lang talaga namin sa boarding na lang. Kaya masaya kami na, na makasama sa mga ganito. Kaya sa mga mag-asawa dyan, kung busy kayo sa trabaho, maghanap kayo ng time na makapag-bonding katulad nito. Kaya masasabi ko, sulit ang gabi na ito dahil kahit papaano wala yung pagod namin sa work at nakapag-bonding kami. Kaya salamat sa panonood at pagtambay sa video na ito. Hanggang sa muli, bye-bye!